Welcome to my channel Buknoy TV. Huwag kalilimutan mag-subscribe at mag-likes para updated kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga rapist, holdupper, criminal na mga pulis dyan sa Cavite. Talamak dyan sa Cavite na mga holdupper mga pulis, tataniman kanila ng droga at gagahasain nila ang babaeng binibiktima nila. Matagal na yan gawain ng mga tiwaling mga pulis hindi lang sa Cavite, tinotolerate sila ng mga taga-ombudsman, Napolcom, PNP Internal Affairs Service at mga kurap na mga fiscal sa Cavite. Ang mga fiscal dyan sa Cavite ginagawa nilang negosyo ang prosecutor's office. E absuelto nila ang mga nagkasala sa batas kapalit ng pera. May pulis din dyan na holdupper tuwing hapon sa may Salitran Dasma Cavite nang hulidap sila sa mga motorista nagtatanim ng droga, tinatakot nila na kanilang ikukulong. Kapag natakot ka dyan ka na nila peperahan, marami na silang biniktima. Ang pangalan ng pulis ay si Police Manabat, kasabwat niya yung kapatid niyang nagtitinda ng buko sa panghuhulidap. Ginagawang palabigasan ng mga pulis ang mga motorista. Ayon sa balita, isang commander at 14 na pulis ang sinibak matapos silang ireklamo ng rape at robbery sa Bacoor, Cavite. Dapat tanggalin nyo niyan sa pagkapulis, hindi dapat e-assign o elipat sa ibang lugar, dapat tanggalin nyo na yan. Sinibak muna sa pwesto ang commander ng PNP Drug Enforcement Group Special Operations Unit sa Calabarzon. Kinumpirma ni PNP spokesperson Police Brigadier General Randulf Tuaño na dahil ito sa command responsibility, kasunod ng umano'y panggagahasa at panloloob ng ilan niyang tauhan sa bahay ng isang grade 9 student sa Bacoor, Cavite. Nabatid na may ranggong police colonel ang naturang opisyal na kasamang nasibak habang iniimbestigahan ang kaso. Gayun din, relieved ang 14 na sospek, kabilang na 8 na aresto at 6 pang at large. Sa mga unang nahuli, kasama rito ang team leader nilang may ranggong police lieutenant. Sa loob mismo sila ng Camp Vicente Lim sa Calamba, Laguna, dinampot ng sariling mga kabaro mula sa Bacoor PNP kahapon ng maraming araw, makaraang isumbong ng pamilya ng biktima ang krimeng nangyari umano Sabado ng umaga. Nabawi ng autoridad ang isang dilaw na Mio i125 at iPhone 13 na pag-aari ng biktima, bukod pa sa mga nakumpiskang baril at mga bala, higit kalahating milyong pisong halaga ng shabu, at dalawang piraso ng plak ang may parehong number na RGD 944. Batay sa reports, pinasok at nilimas umano ng mga pulis ang bahay ng 18 anyos na online seller, habang hinahanap ang kanyang nobyong sangkot umano sa ilegal na droga. Tinangka pa raw siyang kunin ng ilan sa mga pulis nang hindi makita ang kanyang boyfriend, bago napag-isipang galawin na lang.
Naglabas na rin ng statement si Acting PNP Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr., at iginiit ang zero tolerance sa kalokohan ng mga tauhan, bagay na warning din umano maging iba pang commander sa buong bansa. Totoo yan. Gawain yan ng mga pulis, salot na sila sa lipunan. May incident din dyan dati pinasok ng mga pulis ang bahay ng isang negosyante, gabi nangyari ang panloloob, mabuti hindi niya pinalabas sa kwarto ang misis niya. Kung lumabas sa kwarto ang misis niya sigurado gagahasain ng mga pulis, kasi maganda misis niya. Kapag kinasuhan mo ang mga pulis sa fiscal dyan sa Cavite kakampihan pa yan ng mga tiwaling mga fiscal na sina Fiscal Raydoc, Fiscal Villar, Fiscal Lopez, Fiscal Cortez. Sila ang mga tiwaling mga fiscal sa Cavite, tutukan ninyo ang mga kaso, kasi ididismiss yan ng mga tiwaling mga fiscal dyan sa Cavite. Ang mga fiscal dyan sa Cavite mga kurap, utak mga pulis at utak barangay na ang mga biktima pa ang kanilang suspect. Talamak dyan ang mga pang-aabuso ng mga pulis at fiscal, kasi alam nila kakampihan sila ng mga katulad nilang mga tiwali. Kapag kinampihan ng mga pulis sa kanilang krimen ginawa, kasuhan nyo mga fiscal na humahawak sa kaso. Kasuhan nyo ang mga fiscal sa Supreme Court for disbarment para malaman ng Korte Suprema ang kanilang mga masamang mga gawain. Ang babaeng biktima ay hindi yan nag-iimbento ng kwento, ang mga pulis ang mahilig mag-imbento at magtanim ng droga para pagkaperahan nila ang kanilang mga binibiktima. Ang pulis ay trabaho yan ng mga tamad at bobo, hindi nga dapat yan tawagin na trabaho, kasi buong maghapon nakatunganga naghahanap ng mabibiktima nila, jogging-jogging ka lang pulis ka na, rapist ka na, killer ka na, holdupper ka na. Akala nila sila na ang batas, mga wala naman alam sa batas, ang turing nila sa tao ay mga alipin nila na anytime po pwede nilang kunin ang pera na pinaghirapan ng iba, ang tingin nila sa tao ay target shooting nila. Salot na sa lipunan ng mga pulis, tapos sasabihin nyo dyan sa PNP na isolated case lang yan ha, anong isolated case ha, halos araw-araw ay gumagawa kayo ng krimen, mga tanga at mga kapwa criminal lang ang maniniwala sa inyo. Ang pulis ay hindi yan pang matalino, pambobo yan, pumunta ka lang sa PNP at PMA jogging-jogging ka lang paglabas mo tenyente ka na maski walang alam sa batas, tapos ipagmamalaki na ang baril, manghuhuldap manggagahasa. Pagkatapos kapag edenimende mo kakampihan pa sila ng mga tiwaling fiscal, mga tiwaling taga-ombudsman, mga tiwaling judge, mga tiwaling taga-Napolcom at PNP Internal Affairs Service, kaya hindi na mababago ang PNP dahil sa mga kurap sila. Diyan lang sa PNP SOSIA, ikaw pa na nagrereklamo ang kanilang tatakutan, sa mga binibiktima ng mga criminal na mga pulis at mga tiwaling fiscal, judge, ombudsman, PNP Internal Affairs Service, Napolcom, huwag kayong mag-alala may karma sa mga hindi tama ang ginagawa. Naabswelto man sila dahil kakampi nila ang mga yan, sa mata ng Panginoon wala silang listas, pagbayaran nila ang kanilang ginawa sa kapwa. Hanggang dito na lang ang video na ito, thank you for watching.